Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw. Masobra sa two hundred ka mga job order workers, casuals, contract of service ang tigayon nga wala ma-renew sa probinsya para sa twenty twenty-four. Majority sa two hundred twelve nga wala na renew bangod sang ila nga performance. Ini suno sa kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz nga nagsiling man nga nalakip man sa two hundred twelve ang mga nagpositibo sa paggamit sang iligal nga droga. Pun-an sa probinsya ang nabakante nga mga pwesto kag subong padayon ang hiring. Dala na diri suno sa kay Diaz ang mga posisyon sa E E D D, labi na sa food terminal market nga ginapaabot maga full swing na ang operation. Negros Residences nga karon na-accredit na sa Department of Tourism, kasubong man sa Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary.
Three. So damo gid kita naapektahan sa aton nga evaluation, and some of these also related man sa drugs, no? Mm.
Ano matabo, sir, sa ano, sir, sa mga vacant nila, sir, nga position, i-fill upan?
Yes, uh, we are in the process of uh, interviewing new applicants, no? Uh, damo ang uh, gina-consider naton and we have good uh, candidates to fill the positions, no? Uh, damo aton gina-hire subong sa E E D D, uh, considering na ma-full force na si Mambukal, uh, Negros Residences, and uh, Food Terminal.